Ang libreng edukasyon ay hindi lamang simpleng batas. Ito ay isang karapatan na nagbibigay daan para sa mga mas nangangailangang pamilyang Pilipino na magkaroon ng pagkakataon para sa mas magandang kinabukasan. Matinding usapin ngayon ang issue ng pagkakaroon ng libreng edukasyon dahil sa pahayag na inilabas ni Secretary of Finance Benjamin Diokno ngayong Setyembre na kailangan aniyang limitahan o i-filter ang mga estudyanteng karapat-dapat na makatanggap ng libreng edukasyon. Narito ang Pulso ng Kabataan.
Samahan niyo kami magtanong-tanong dito sa Polytechnic University of the Philippines.
Dexter, Diploma in Railway Engineering Technology.
Ang pangalan ko ay Ron J. Bachelor of Arts in Broadcasting.
Actually, parang napaka-critical pa rin as of now kasi, yun nga, nanggaling sa pandemic din, parang all of us nag-a-adjust pa on how the system works. So, kailangan siyang pagtuunan ng pansin.
Di yung pagtingin naman natin doon sa kasalukuyang edukasyon ng Pilipinas, di ano siya, komersyalisado, kolonyal, at saka represibo. Pag sinabi natin komersyalisado, kailangan mo talagang magbayad ng napakalaking halaga para matamasa yung quality of education na tinatawag nila. Kasi yung mismong curriculum na pinag-aaralan natin ngayon, hindi siya nakabatay doon sa kung ano yung pangangailangan ng pamilyang Pilipino at pangangailangan natin bilang mga kabataan. Nakabatay siya doon sa global market. Repressive siya kasi may mga anti-student policies na nag-exist sa mga universities na pinipigilan tayong i-express yung kalayaan natin. At the same time, talagang sobrang lala ng campus militarization sa mga universities.
Sadly, hindi. Hindi ako satisfied on how the system works. Siyempre, uhaw ka pa rin to some learnings and hindi mo siya nakukuha first hand and kailangan mo pang hanap-hanapin yung mga learnings na yun.
Siyempre, yung ano siya, hindi siya dekalidad na edukasyon. Kasi ang totoong dekalidad na edukasyon, libre siya at nakakaagapay doon sa pangangailangan ng mga estudyante. Sa katunayan, pinagkakait pa talaga sa mga estudyante yung karapatan nila sa edukasyon sa forma ng budget cut, misprioritization ng government sa pag-aalat ng budget, and at the same time, yung panunupil, no, doon sa mga estudyanteng lumalaban para sa karapatan nila.
I think for me, hindi naman ganun nag-work. And lahat naman may opportunity na makapag-aral ng libre. One of the basics na kailangan ng isang tao din naman yun.
Siyempre, isa lang ang sagot natin dyan kay Diokno, no?
Hindi natin kailangan ng anumang screening o hindi natin kailangan salain yung mga deserving student kasi kung ano man ang pamantayan mo sa buhay, ano man ang antas mo o yung uri mo sa lipunan, kailangan natatamasa mo ng libre, no, yung edukasyon. Ibig sabihin, dapat innate sa atin bilang mga kabataan na natatamasa siya ng libre, aksesable. Tapos yung binabanggit niya kasi na kailangan siyang salain at saka kailangan na parang mag-undertake ng parang examinations and all para ma-ensure talaga na deserving yung student sa free education. Isa siyang forma ng pagtakbo ng gobyerno sa responsibilidad niya mag-offer ng education sa mga kabataan. Inilalayo niya yung sarili niya dun sa dapat na trabaho niya bilang government. So ngayon, nakikita natin kung gaano nagiging pabaya yung gobyerno sa edukasyon ng mga estudyante na dapat sila mismo ang nagke-cater ng sa atin.
Eh ano ba yung sinasabi ni Diokno na kaya raw magsiscreening dahil sa increase ng dropout rates? Di kaya may iba pang rason kung bakit tumataas ang bilang ng mga dropouts? Tsaka, bakit kailangan pa ng nationwide exam kung may standard procedures naman na rin sa state universities? According to the official websites of the Polytechnic University of the Philippines or PUP, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila or PLM, and the University of the Philippines Manila or UPM, may mga established admission procedures na sila sa applicants na gustong maging eligible for free education. According to the Commission on Higher Education Head Prospero de Vera III, dapat munang unahin ang equity sa mga college entrance exam upang tumaas ang posibilidad ng libreng edukasyon sa mga pampublikong unibersidad at kolehiyo para sa mga mahihirap na estudyante. Sinabi rin ni De Vera na nakatulong din ang libreng college tuition program sa ilan sa mga mahihirap na pamilya na mapaaral sa kolehiyo ang kanilang mga anak at makapagtapos, kaya naman hindi ito pag-aaksaya ng pera ng bayan. Tinutulan din ni Senator Chiz Escudero ang ideya ni Diokno. Sinabi niya na hindi niya maintindihan kung bakit tila stingy o matipid si Diokno pagdating sa paggastos sa human capital ng Pilipinas, pero maluwag pagdating sa flood control. Dagdag pa niya, dapat ngang mas busisiin pa ang budget allocation sa edukasyon. Nakita natin sa Republic Act 10931 o mas kilala bilang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, ang kahalagahan ng pagkakaroon ng libreng edukasyon para sa lahat. Sa batas na ito, maaaring makapag-aral ng libre ang mga estudyanteng walang kakayahan ngunit may pagnanais na magkaroon ng bachelor's degree. Ito ay isang malaking hakbang para sa mga pamilyang Pilipino na nagnanais na mapaangat ang kanilang kalagayan. Pero bakit nga ba ito mahalaga sa ating mga kabataan?
Unang-una, ang edukasyon ay isang susi para sa magandang kinabukasan. Sa tulong ng edukasyon, maaari tayong makahanap ng magandang trabaho na magbibigay sa atin ng kakayahan na matupad ang pangarap natin para sa ating sarili at pamilya. Pangalawa, ang libreng edukasyon ay nagbibigay ng pantay-pantay na pagkakataon sa lahat. Hindi na dapat maging hadlang ang kakulangan sa pera para sa isang kabataang Pilipino na nangangarap ng mas magandang buhay. Kung tutuusin, ang edukasyon ay karapatan nating lahat. Ito ay nararapat na abutin ng bawat isa, walang pinipili na estado sa buhay o sa lipunan. Isa itong hakbang para sa tunay na katarungan at pagkakapantay-pantay. Sa pagsalungat ng ilang mga nasa posisyon, ang edukasyon ay hindi dapat maging pribilehiyo ng mga mayayaman. Dapat itong makamit ng lahat ng walang pinipili. Ang edukasyon ay dapat inklusibo para sa lahat ng Pilipino. Higit pa rito, kinakailangan na mas maraming pondo ang ilaan sa sektor ng edukasyon upang mapabuti natin ang kasalukuyang pamantayan nito. Isipin natin ang kahalagahan ng libreng edukasyon sa kinabukasan ng ating kabataan. Ano ba ang tunay na halaga nito? Ito ba ay isang gastusin o ito ay isang pangangailangan? Hindi ba't ang pagkakaroon ng access sa libreng edukasyon ay nagbibigay daan para maging mas magaling, mas matagumpay, at mas makatarungan ang ating lipunan? Ako po si Carmina Eslava para sa The Z Circle. And this is Shout Out.